Lasing na lasing.
Ah.
Ba, pero ni Umboy.
Ang bangus mga katambayan, oh. Ah, nadali niyo ang bangus ah. Dami ano. Nasa looban. Oo.
Mag-vlog.
Ayan mga katambayan, daming bangus oh. Mga pandaing oh.
Wala yung ano kagawad. Binutasan ko yung mga petsito para may isda tayo.
<laughs> Ayan oh, mga katambayan, mga gusto ng bangus oh. Talaki din eh, sa lipata.
Ano pati kaya tayo ng yelo?
Kasi madilim. Press na press oh. Ang dami mga katambayan oh.
Hindi mo G B.
Ambo sa marami, dalawang bantasan.
Ay, patayin mo.
Wala na malaki din.
Ha? Panay ganito.
Ay, ano yun, may nabulas dyan o meron siguro ano.
Meron. Meron daw nabulas? Meron daw. Kaya pala kagulong.
Kasi hindi yan basta-basta dadami ng ganyan ano. Walang nabulas dyan.
Kaya may malaki ng mali.
Kung galing sa mga palaisdaan.
Ganda, daingin ano.
Dinadaan niya ako.
Ayan pa oh. Yan, mga katambayan, isang tumag ako na oh. Lambat.
Wala ba gulong sa ganito?
Huli ni Pisan Jun. Ayan.
Pare po.
May
Bo.
Ah, yan ang kapal oh.
Bo.
Sus, kinawa ng bangus.
Oh, tatawag ko lang yun.
Mga isang mga dalawang banyi, dalawang styrofoam yan.
kailangan lang dadala Hindi, mga makakausap, di iladuhan lang ako malaki.
Yelo, ang kailangan yan, yelo.
Hindi ko kailangan ito. Kaya ano eh.
Gusto mo pa kayo ah?
Magandang.
Nanay, hilo ka lang ako si Tay.
Nandun pa, walang sinubuhat ko.
Ayan pala. Ay, nakali na. Isang ariyahan lang.
Wala. Lambang lang ito, ito itinaan ko lang, padilib, pasi palilim.
Ay, ay, iniwan nyo.
Araw kami nakakahuli sa ulan.
Oo. Hindi. Naka, naka ano kami, nakabantay at naka ng bangka.
Nakabantay. Ah. Dali ano.
Aba, sabi ko, putang na kuya man, ba't mga lubog ang gamaw natin?
<laughs>
Ay, nung inari ako, baltaw na baltaw at ganda-ganda na pagkarit, unat na unat. Sus, bata ko bunton.
Ah.
Ah, puta na parang makalubid.
Lubog ang lambat na kanyan. Ayan, yung ah, mura lang kilo ng ganito, mga eighty o isang daan.
Pare yung malalaki. Isa sili. Ay, yan. Hindi.
Yan.
Baka mo gasolina yan. Baka daw sa place dun.
Magsisiga na sila, oh. Mag-iihaw. Oh. Mga katambayan, huli sa lambat.
Gasolina pool. Gasolina.
Ano masabi mo, Apol?
Sobrang sarap na rin.
Ah, ginhawa.
Papakin, ay, iho.
<laughs> Ayan, oh.
Inilaw, ihaw.
Gigilsat, pag-iihaw, ayan, oh. Bangus ang huli.